Good morning mga badi, mga amigo, mga katribo. For today's video, mga badi, mga amigo, mga katribo, nag-participate data sa usa ka bloodletting activity sa First Infantry Tabak Division. O diara nagpakuha na ta og dugo human sa kwan uh, masusi nga proseso gikan sa B P, sa consultation, uh, sa testing sa hemoglobin and et cetera. Mga questions, interview. O karon gitusukan na ang atoang wala nga bahin sa atong bukton para mogawas na ang dugo. Og sa dihang nagtulo-tulo na ang dugo diha, pero hinay diay kayo ang tulo sa dugo. Hinay kayo siya. Murag na siguro yung nakabarang nga mga ugat-ugat, mga gamot-gamot sa mga <laughs> atong kaugatan mo nga hinay kayo ang tulo sa atong dugo diha. Mo nga sa pagkataw-taw ani ilan ning gibalhin, pero giobserbahan pa nila. Luoy intawon kayo ang atong mga tigkuha og dugo kay nabalaw sila og pailin-ilin para mo gawas gyud ang dugo nato diha nga porsyon. So dako-dako gini nga dagom ning gigamit ani. Kaya ra kay nato ni. Walay hadlok-hadlok ni. Bisag dako og dagom. <laughs> Anad bantana dili ta hadlok og mga sakit kay murag naman tay kuan, uh, kay suga ng mga tusok-tusok, dili ta pare ng uban nga mahadlok. Para sa kuha no amount dili na siya nako hadlok ang mga dagom bisan pag unsa nakadagko diha. Ongoing ang pagtan-aw sa atong mga tigkuha og dugo diha, ila yung giayo og plaster para unta mo kusog ang pagdaloy sa mga dugo nako. Pero murag hinay gyud kayo ang tulo sa dugo diha. Nag-inom naman ta og daghan nga tubig kay mao man to ingon nila nga dapat mainom daw og daghang tubig para kusog ang daloy sa dugo. Pero kay perti mang hinaya, hinay jud daw kayo ang tulo sa dugo diha. So duha na na sila diha kabuok nagtabang para mo gawas ang akong mga dugo para paspas unta ang daloy sa dugo. Pero kay perti gyud yang hinaya matud pa nila. So relax ra kay ta diha, walay problema sa tuwa na bisan pa og tusok-tusok lang kayo diha, pero wala tay problema. Uh, pangtulo na din ako ni nga pag-donate og dugo. So, sa una nag-donate na ta og dugo kaduha didto sa Northern Samar, sa Eastern Visayas. Nagdugang uh, nagdugang nagpakuha ta og mga dugo didto para gyapon sa, sa mga aktibidad. Uh, bisan pa sa atong kaugalingon nga naka-experience na nga kung kita mo ay nagkinahanglan og dugo, lalo na sa atong pamilya. Uh, tulad na lang ng asawa ko, nag, uh, nag, nung nagsis- nasisaryan siya, dalawang bisis nasisaryan, pero nung nangailangan ako ng dugo, walang nagbibigay. Pero para sa akin, ayos lang. O, mag-donate pa rin tayo. Og diri na, gikuha, gihulbot na nila ang maong dagom kay di gyud madala, hinay gyud kayo ang tulo sa dugo. Kung gikuha nila og gibalhin sa tuo, karon gibalhin na atong isa ka uh, ano na to, tigkuha og dugo. O kailangan nila kung sa nila ang mga profesyon, basta mo na sila tigkuha og dugo. So nagibalhin na niya sa tuo, giayo na og pikpik didto, gipangita na nila ayo ang ugat og mayo unta nga kusog na ang daloy sa dugo diha ng dapita para mahuman ako og kuha og dugo. Sige ha, hulat-hulat lang ta kadyot kay ila pa kay ila pang gipagawas ang akong ugat para pagtusok nila dali ra kayo. So ako lang nakagasto gini sila duha ka dagom nako kay ang usa primero hinay man kayo ang tulo. O karon oh, smell smell ra gyapon ta diha. Wala problema sa tuwa na sa pag tusok-tusok ta kayo diha. Dili ta mahadlok ang mga tusok-tusok lang. So karon hulat-hulat ta kung tusok na tuwa na. Uh, murag gipinakalit ra man ni ma'am, tusok man dayon tuwa na. Og sa diha nga ako siyang gipangutana nga kusog na ba ang agas? Uh, na siya nga kusog na gid daw ang agas. So kini uh, hulat-hulat na ta nga mapuno tong ilang sudlanan sa maong dugo para mahuman na ta. So before ani nga kuan, hinumdum ko nga sa una dito sa Samar pag itong last na akong pagkuhag dugo, pang duha na akong kuhag dugo dito, ingon man ko nga kaya ra hintindog ko dayon pag human og kuhag dugo og sa dihang nalipong ko. Ah, hapit noon ko natumba ato nga panahon na. So karon Ta ulat-ulat ta nga mahuman og kuha dugo mo tong dugo aw. Daghan na gyud. Ah, daghan-daghan na gyud ang nakuha. Kusog-kusog gyud daw ang tubod aning akuang tuo nga bukton. So kayo ang agas niya. So kumot-kumutan po daw gamay para mugawas ang dugo og kuan paspas. Dali ra kayo. So balik ta tong kuan, pagkuha na kog dugo sa Samar nga nalipong ko. Mo to imbis mulakaw ko, wala nalipong naman din. Balik na noon ko og higda. Hangtod sa gipaningot ko og dagko kayo tong panahon na. Pero ani, ah, wala na tay problema kay eksperyensado naman ta ng pagkuha-kuha og dugo. Dili na ta na makulbaan. Pag human ani na human og kuha nila, to na gihulbot na ni ma'am, gitiko ko na nga tong siko para maipit na tong kuan buslot didto para di na mo sidlit ang dugo. Kung naghulat ani og mga five minutes before tahing bangon, ibasin og matiorok na pud ta. Ug pareha tong sa una nga hapit kita natumba. O no, mabay tinusukan ako diha sa wala og sa tuo. Duha na ang atong gitusok diha anga oy. <laughs> Kare hulat-hulat na ta five minutes before ta mobangon para dili ta malipong. Og sa pag kuan ni pag human ako hulat sa five minutes, wala gyud gihapon ko hintindog, naglingkod-lingkod pa ko kay para sigurado jud ko nga dili ko malipong. Kabalo na jud ko sa una, abi na ako kaya ra kayo nga niguman og kuha og dugo mo tindog dayon, pero di man day kaya. Og diri ah, lingkod-lingkod lang sa ta mga amigo, mga badi, mga katribo para di kita malipong.